Meron ako ditong dalawang square. Meron tayong gagawin ngayon in relation sa isang event kahapon sa mga schools dito sa Spain. Yes. Sa tingin ko, Spain lang ang nagse-celebrate ng Peace Day every January thirty. Nakagawian na nila yan. Nung bago akong dating dito sa Spain, ni-celebrate namin noon at hanggang ngayon after five years, sineselebrate pa rin sa mga schools. Welcome to my channel. This is Nathaniel Travels. So, magkakaroon kayo ng idea, lalong-lalo na yung mga future language assistants at mga or mga auxiliaries de conversación na pupunta dito sa Spain. Dahil every uh, January thirty, nagsa-celebrate sila ng Peace Day. By the way, meron tayo ditong uh, square. Ayan. Habang nakipagtsikahan ako sa inyo, meron akong gagawin dito at um, pagkukwentuhan natin yung Peace Day na nangyayari sa mga schools dito sa uh, Spain, okay? So, from uh, Guarderia, actually sa Guarderia, di ako masyadong sigurado, no? Uh, sa infants, tapos sa primary school or elementary, tapos sa mga um, high schools, ay sineselebrate nila ang Peace Day or yung tinatawag nila na Dia, ang tawag dito, Día Escolar de la No Violencia. Yun yung tawag nila. Ayan, hindi ko nga ba alam kung bakit, pero um, ito ay dahil namatay si Mahatma Gandhi ng India noong um, January thirty. Hindi ko lang alam kung anong taon. Paki-research na lang. <laughs> Char! Ayun, so January thirty siya namatay. At simulan at dito nga sa Spain, um, siya yung dahilan kung bakit uh, January thirty nila um, sineselebrate ang Peace Day. Actually, sa United Nations, ang Peace Day is September uh, twenty-one. Ayan. So, ano ba ang nangyari sa mga ano? Anong ginagawa sa mga schools pag Peace Day? Actually, depende yan sa director or yung head ng um, school. Uh, walang, um, ang tawag nito, walang uh, pare-parehas na uh, itinerary or agenda sa Peace Day. Nung first year ko doon sa Comunidad Valenciana, ayan, sa probis- probinsya ng Castellón, um, meron kaming, uh, ang tawag nito, parang uh, nagdala sila ng mga foods, ayan. Ang, sa pagkakatanda ko, kasi that was five years ago, no? Sa pagkakatanda ko, uh, yung mga bata ang nagdala ng foods, kanya-kanyang foods. Marami, like mga bread, mga pagkain, mga olives, ganyan. Kasi ang daming olives sa Valencia. So, nagdala sila ng foods, tapos we shared it, no? Parang yung nagawa, ginawa namin, ano eh, parang um, snack. Ayan, we shared it together.
By the way, ito pala ang symbol of peace. It's a dove. Ayan, yung ginagawa ko, it's a dove. Ayan. Origami dove. O, diba? Super easy lang. Gagawa ko ng separate video nga dito sa paggawa ng origami um, uh, easy <laughs> dove. Ayan. So, kumain kami and then um, pumunta kami dun sa, sa kanilang patio. No? This was uh, five years ago. And then, uh, may um, tawag dito, parang presentation yung mga grade six. Um, hindi ko na maalala kung ano yung presentation. Parang poem ata about uh, liberty or freedom, parang ganyan. And then, hindi ko matatandaan kung the same day or I, it's either the day before or the day <laughs> after, meron kaming uh, carrera soliditario. Yun ata yung tawag doon. Or um, running. Ayan. So, dun sa running, um, merong iba't ibang, ang tawag nito? Merong iba't ibang distance. Siyempre, meron dyan yung infantile, parang mga fifty meters <laughs> lang. Or one hundred meters kaya. fifty meters ata pag infantile. Is it fifty or twenty meters? Hindi ko na maalala. Ganon, let's say fifty meters. And then grade one, two, three, uh, mas malayo na siya. And then four, five, six, mas malayo na siya. Actually, meron pa ako yung ano, yung parang name tag. Ang tawag doon? Nilalagay dito. Uh, meron pa ako nun. Ayan, nakatago pa siya. Uh, remembrance ko. Actually, yun ang nangyari before the pandemic. So, um, I was so, um, ang tawag nito, fortunate na ma-experience yung ganun. So, nakakatuwa. And then, dun sa isang wall nila sa playground, merong naka, nag-drawing sila doon ng uh, dove. Ang Espanyol pala ng dove is paloma. Ayan, paloma. Ayan, di ba ang ganda? So, yun. Alam niyo ba kung bakit dove ang symbol ng peace? Comment down. <laughs> Pumunta naman kayo sa ating comment section and then share to us kung bakit dove ang symbol of peace. Actually, it's a white dove. Ayan. And then, uh, paglipat ko dito sa Madrid, sineselebrate pa rin siya. Um, depende talaga yan sa director or yung school. Kasi for example, dito sa town ko, merong dalawang primary school. Yung isa, meron silang running or um, carrera soliditaria. Ayan. And then yung school ko ngayon, wala kaming ganun. So, meron lang kaming, ang ginawa lang namin ngayon, uh, ang ginagawa nila, nagko-combine sila ng dalawang classes. For example, grade six at saka grade two, grade five at saka grade one, grade four at saka infants, grade three at saka infants, ganun. And then normally, ang ginagawa nila is meron silang um, parang coloring session lang siya, no? Merong print-print na dove, and then they can um, um, use their creativity to, um, to color and then to paint, and then pwede silang maglagay ng mga mensahe dun sa uh, loob ng dove, and then nilalagay nila yan sa malaking kartolina, tapos ipapaskil yan sa mga walls or dun sa mga hall ng school para makita naman ng lahat. Ayan.
So ayun, uh, kanya-kanyang pakulo. And uh, ano pa bang ginawa namin ngayon? Meron din kaming konting uh, program at saka presentation. So ang nangyari like yung uh, morning session, yung first three periods, uh, nine o'clock hanggang eleven fifteen, yun yung uh, normal class. And then uh, meron kaming thirty minutes break. Um, and then after that, ginan- ginawa na namin yung uh, Peace Day activity from uh, eleven forty-five hanggang two o'clock, ganun. So, mm, hindi siya yung normal na uh, school sessions kasi nga um, yung event is really, ang tawag nito, um, important, no? Or interesting, historical, ganyan. Hindi ko lang alam kung um, kailan nila in-start dito sa Spain yan. Dito sa Spain yan, yung ganyang activity. Kasi nung sinabi ng International, ay yung Peace Day, no? Parang sabi ko, ay bakit ano, January nila sineselebrate? Kasi talagang pagkakalam ko dati is nga, um, September, di ba? Matagal na rin kasi na graduate ako from the Philippines. Sa Pilipinas ba, uh, meron ba tayong separate na Peace Day or yung sineselebrate ba natin is yung uh, in line sa United Nations na International Peace Day? At saka sa mga Pilipino na rin na nanonood from other countries, kailan uh, sineselebrate ang Peace Day sa inyong, uh, sa, sa bansa kung saan kayo nakatira ngayon? Um, you can visit our comment section. Ayan. So, yun lang. So, sobrang madali lang gumawa ng dove. Ayan. Yung iba pala, meron din kaming mga ano, ang tawag nito, parang mga video watching, ganyan. Um, and then meron ding song. Nag-listen sila sa isang song. Nakalimutan ko na yung ano, yung song, pero about ano din yon, freedom din siya. Yung purpose pala why Spain is celebrating this to the um in in the in the public schools or in the schools is para uh, ipalaganap ang kindness or pagmamahal sa kapwa-tao, um, ano ba yung pagiging mabait sa kapwa-tao, um, also respeto, uh, hindi lang sa Peace Day, uh, bagkus sa iba't ibang um, araw din, no? Hindi lang, dapat in, in everyday, ayan, everyday life. So, sobrang, sobrang makabuluhan talaga, napaka-meaningful ng, uh, ng event, and I think na, na tama lang na i-celebrate ang Peace Day, ganyan. Kasi if you're, if the kids are um, going to the school, hindi lang naman yung, yung mga subjects dapat yung pinag-aralan, but of course also how to, um, ang tawag dito, social um, relationship din with others, ganyan, okay. So, ayan, ito yung ating dove. Super, super easy lang naman yung gawin. Actually, napanood ko lang din naman to sa mga, sa isang video. Ayan, itong dove na to. So, ayan.
Ayan, napakasimple lang siya. Um, sa inyo ba, anong mga symbol of peace ang ginagawa din ninyo? Ayan. So, ito yung ating dove. Again, nakagawa tayo ng isa dito. Ito yung kanyang head, ito yung kanyang dalawang, uh, wings, and then the body, and then this one is the tail. Ayan. So, ayan, meron tayong dalawa. Ayan. Kayo ba guys? Actually, napaka, um, anong tawag dito? Napakalalim ng, uh, ibig sabihin ng peace. Uh, depende na sa inyo kung ano yung definition niyo, ninyo ng peace. So, sa inyo ba, ano ang, uh, definition ninyo ng peace? You can comment sa ating <laughs> comment section. So, ayun, kung magtuturo ka ng English or magtuturo kayo dito sa Spain, um, sana ang video na to is makatulong sa inyo para, ah, okay, oo nga, nasabi pala ni Nathaniel na merong, uh, Peace Day tuwing January thirty sa Spain, ayan. So, ayan, para at least, um, marami kasi activities sa school, um, para, ang tawag dito, um, hindi na kayo parang manibago dun sa setup na, ay, bakit January sineselebrate, diba? Sa atin parang sineselebrate natin siya tuwing, um, September. Ayan guys, um, sana, ang peace actually is napaka-importante yan, no? Hindi lang siya sa social aspect, uh, internally din, personally. So, sana at peace kayo ngayon. Yun lang yung message ko ngayon, no? Happy Peace Day. Ayun. Maraming maraming salamat guys. You can check my, uh, video playlist, Teaching English in Spain, at saka yung iba ko pang mga video about Spain, lahat-lahat na, no? Ang dami ko ng video, so ayan, magbibigay ako sa inyo ng information para, uh, if ever na makapunta kayo dito sa Spain, may balak kayo, I hope this video will add some, uh, information, uh, sa inyo. Ayan. Maraming maraming salamat at sana one day makapunta kayo dito sa Spain at matupad naman ninyo ang inyong pangarap, mm, Spanish dream. Ayan. Thank you so much. Pag hindi ka pa pala nakasubscribe sa aking channel, please subscribe Nathaniel Travels at palike na lang sa video na to. Ayan. Thank you so much. Bye!